Hello, hello mga katigang. Dahil nagsabay naman ang day off namin, manginginig na naman ang aking tuhod. <laughs> Ayaw nilang kumain doon sa mumurahin na ano na na buffet. Gusto nila dito sa class na buffet. Kaya sabi ko, basta nakita ko magkasabay na kami ng ano ng day off. Nako, sabi ko, andyan na. Andyan na yung ano, gastos, sabi ko. Pero yung sinabi nga nung ano ng kaibigan ko, Island buffet. Sabi ko, sabi ng kaibigan ko, ngalngalom ta kwarta ma. <laughs> Kunana no. Sabi niya pag ano, pag sabi mo mahal. Kaya ngayon, uh, kami na, kami na kaagad, walang pila. Ang ganda, walang pila. Ah, ang daming isda. Ito sanang lulutuin nila. Ay, ay, nako, inday. Walang pila. Oh, maganda pa yung pwesto namin.
Soup? Okay. And then anything to drink for you guys?
Okay, bye-bye. Mamaya na lang.